Ngayon kasta na cellphone nanay.
Agtalangka koma iti panagsarsarita. Saan a siak ti rumbeng a kaguram, sir. Trabaho laeng.
Ditan, papagayam, pinag-ipusan ti sabali pay a pakasaritaan ditoy drama tayo.
Ulan sa panahon ng mga kabombo. Ito nga pong Bagyong Marce. Abay, ito po ha, ay yung mga pong mga lugar po na nasa ilalim po ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Abay, nadagdagan pa.
Tonight is sinampalukang galunggong. Ito guys, oh, yung galunggong na bilog at malalaki siya guys. At inasiman ko siya ng fresh na sampalok, saka nilagyan ko siya ng kamatis, saka bawang, sibuyas, saka luya. Ayan, saka paminta nga pala guys. Saka ito, hiniwa ko ang sili kasi sobrang lalaki ng nabili kong sili guys. Ito guys, ang aming dinner. Thank you for watching. Bye!
Nasa 116, no, na mga kanto yan, na agaran dito, no, na pagpapatingin sa doktor, at maging sa fogging. Yung kanila pong inirekomenda para
Ayan guys, luto na ang ating ginataang gabi. Ayan, medyo may sabaw-sabaw pa rin siyang konti guys, pero okay na rin ito guys. Mas masarap din yung may konting sabaw. Ito ang aming lunch. Ayan. Ginataang gabi na merong fried pork belly. Ayan guys, thank you for watching. See you again on my next video. God bless sa ating lahat. Bye!
Sa mga motorista po natin, sa mga drivers po natin, no, sa lahat ng mga behikulo na siyang sinasakyan o ginagamit man po natin, napaka-importante po dyan yung salita po na pag-iingat and huwag naman po sanang nakainom or lasing, di ba? Saka po tayo magmamaneho kung alam po natin.